So you thought you got it made for easy living, slipping out the back door. But it's not what you're made for, and there's nothing that is too late for. Out of the cold into my warm hand, in the sun, it's already begun.
Natin magandang ilog.
You are my one.
Wow.
With a simple mind, we should find some more time.
Kahit Monday, ang daming tao sa ilog.
We don't need to worry at all.
<laughs> Ramdam na ang bakasyon. Let's go. Banahaw.
Everybody could make a wrong turn. You waver and slip and you get burned. But I'm here, so don't you worry, 'cause you know I'll be there in a hurry.
Alright, pababa na tayo.
Out of the cold into my warm hands, in the sun, it's already begun. You are my one. We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all.
Solid. Ganda ng daan dito. Woohoo! Go!
In the sun, it's already begun. You are my one. With a simple mind, we should find some more time. We don't need to worry at all. It's already begun. You are my one. We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all.
Okay, nandito na kami. Papasok na kami. Okay. Pasok na tayo. Tatry natin kung kaya ba ng motor. <laughs> Ay, malalim. Lugi yung kasama ko dito. Ang laki ng motor. Kasi yung mga napapanood ko, first time ko lang kasi makakapunta dito. Yung mga napapanood ko mga pumupunta dito, naipasok nila yung motor nila. So, itatry natin kung kaya ba talaga. Woo! Itatanong natin kung malayo pa. Malayo pa ba dito ate yung ano, hagdan-hagdan?
Malapit na po.
Ah, malapit na. Salamat. Oh, ganito. Pag motor, kayang ipasok. Pero tingnan natin kung abot ba hanggang dulo yung motor. Ganda ang daan dito. Buti nilagyan nila ng ano. Buti nilagyan na nila ng pathway dito. Web, mataas to. Ano? Kaya mo? Ah. <laughs> Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang dapat. Tsaka pa maganda pag pupunta dito pag mainit yung tuyo ang daan. Kasi pag maulan baka dumulas tong daan. Kaya dapat dahan-dahan lang din. So ano yung ilog na to eh. Oh. Buti na lang hindi madulas. Wow. Alright, let's go. Ganda oh. Sheesh. Kaya rin talaga kami nag-ilog kasi gusto namin magduyan. <laughs> Masarap maghamok sa tabing ilog pag ganitong panahon. Mainit na kasi. Pero dito mahangin, ang lamig kasi napapalibutan ng mga punong kahoy.
Wow! Ilog na oh. Pa-quality din dun no. Ayan kung nakikita nyo ang ganda oh. Sheesh. Ay ito oh, ilog na oh. Ah! Wow! Tapos paakyat na ulit. Oh. <laughs> Woo! Kailangan maingat. Yan no, yung dinadaanan namin. Ilog na. Karampo. Solid nga dito ano. Hindi ko kasama ngayon si Babe kasi nagpapahinga. Kasi pagod siya. Kailangan niyang bumawi ng maraming maraming tulog. Kaya ngayon may nag-akit sa akin, inilaban ko na din. Para may maipakita rin naman ako sa inyo ngayong linggo na to. Uy, may kaunting rocky road. Uy, maputik na dito. Parking dito.
Tama naman ah.
Oh, mabuhay. Medyo maputik dito sa part na to. Eh, yung mga motor dito. So, titingnan na lang muna namin kung anong itsura ng falls na yun. Kasi para di rin naman masayang yung punta namin dito. Hindi na kayang ipasok yung motor dito kasi maputik na. Pero may nakita kami dun na magandang spot na pwedeng tambayan. Siguro dun na lang kami. Pero gusto ko muna matingnan tong falls dito. Siguro nga kasi ilang araw na maulan dito. Kaya ganito. Sayang naman yung punta namin kung di namin <laughs> makikita yung falls, di ba? Kaya samantalahin na namin kahit maputik.
Last Madu!
Putol na kasi yung pathway, kaya hindi na pwedeng ipasok yung motor. Kailangan maglalakad talaga, no choice. Ayun oh, ganitong mga daan dito. Uy!
Yun!
<laughs> Naririnig ko na yung umaagos na falls. So tambay lang siguro tayo ng mabilis, tapos pack up din agad para mabilisan, para maka-escape po agad. <laughs> Ayun na, ganito yung daan. Ah, ito na rin pala siya agad. Doon na talaga yung pinakang ano, parking area. Ah, ito na oh. Ang goods nga din naman dito. Uy, nice. Gas. Okay, nandito na kami. Malaki pala tong ilog na to. Wow! Tingnan nyo guys, ang ganda oh. Okay. Kaya pala tinawag na hagdan-hagdan. Kasi yung falls na dito pa sa kabila. Andun. Kasi ito ilog na. Palipadan ko na lang muna siguro ng drone para makita namin kung ano bang tsura nitong spot na to. Kasi pag nandito ka, hindi nyo makikita yung falls. Nandun pa yung falls sa baba. Kaya magdo-drone na lang muna ako. Let's go!
I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. And it won't take long. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you So tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Breaks my heart seeing you struggle with the things you do, carrying the world on your shoulder. When did we become so much older?
Pasibat na kami. <laughs> Goods na kami. Hanap kami ibang spot. Nag-aalangan lang kami dito sa parking ng motor kasi yung kasama ko, hindi rin naman biro yung motor na <laughs> iniwan dun. Kaya naisip ko na humanap kami ng ibang spot na kita namin yung motor. Kasi may nakita ko kanina. So try natin dun. Mukhang okay din dun kasi malaki yung ilog. <laughs> Nadulas ka na kanina. Maganda, maganda rin yung spot. Pero kung summer, mas maganda. Kasi malaking ilog talaga itong yung nandito. Kaya kahit siguro magbakasyon o magtag-init, di pa rin siya basta-basta matutuyo or mauunti yung tubig ng talon. Kaya maganda ang puntahan pag summer, tapos tuyo yung mga daan. Tulad nito. Ayan, dito na yung parking. So, dito tayo. May nakita kasi kami doon na magandang spot kanina. Try natin doon. So, let's go! Tsaka parang makulimlim. Hindi ko alam kung kanina parang uulan na eh, pero hindi natuloy. Buti na lang. Ayan. Maganda naman kasi may kalsada na nga, may pathway na papunta dun sa falls. Kaya di na mahirap puntahan. Basta wag lang kayo magkakalat pag pumunta kayo dito. Ingatan natin para at least madami makapunta, madaming maabutan din nila na maganda yung place. Kasi sayang naman kung sayang naman yung ganda ng lugar kung tatapunan lang natin, di ba? Ayan. Ganda dito. <laughs> Probinsya-probinsya dito. Aahon ka dito. Woo! Ganda oh.
Dito yung nahanap naming spot. Siguro, pwede na kami dito magduyan. Ganda dito kasi napapalibutan ng mga puno. Bundok na rin kasi. Kaya mahangin, sariwang hangin, presko. Pwede tayo dito ah.
Ha?
Doon tayo sa may kanina. Tara. Ito, ilog na to. Wow. Ilog na. Hanap lang kami ng spot na pwedeng pagtalian ng hammock para all goods na. Pwede rin dun, no? Pero di na tayo magpark. I-check ko muna kung pwede dito sa spot na to. Uy, ang ganda dito. Maganda dito, tol. Wow. Solid dito. Ayun. Gantong spot. Ganda. <laughs> So, nakahanap kami ng spot. Dito na lang siguro kami mag tambay.
Kulog ka ng puno.
Pumasok ka ba ka?
Wala.
Hindi na ako tubig. Mamaya na naman.
Ano naman, ibig sabihin.
Pero yung bao namin. Oh. Ganda dito, ano.
Pating. Ganda.
Nice. <laughs>
Hey! Parang sa maganda dumaan dun.
Yung kasi ang kagandahan dito. Gagalingan mo lang maghanap ng spot. Madami ka talagang makikita. Na libre pa. <laughs> Oh. Oh, ilog na oh. Di, dun na. Dun tayo. Di na.
Diyan tayo. Sige, diyan tayo.
May talian na. Ay, ano lang ang basura.
Wala.
Ang laang. Ay, iwan. Ala kayo. Yun ang hirap sa atin eh. May mga basag na bote oh. Nakikigamit na nga lang tayo sa mga ganitong lugar. Dudumihan pa. Ayan oh. Solid. Oh, magsa-set up muna kami. Okay. Solid spot. Go.
<laughs> Safe, safe. Pupuds muna. Gutom na.
Ating lang.
Ay, malakasan. Oh, uy, mainit. Kagandahan dito. May lamesang bato.
Uno.
Anis.
Geng, geng. Ano mo, tagal mo. Buti may signal pa, nakakasend pa.
Buti natuntun.
Tama, wala ka kanina. Mas maganda yun sa dulo. Kami layo.
Sarap sana magpahinga at mag-enjoy sa ganitong lugar, no? Kaso, may mga pagkakataong hindi mo maiwasang mapansin ang mga basurang naiwan ng iba. Nakakalungkot isipin na may ilan pa rin hindi nagpapahalaga sa kalikasan. Pero alam mo, tayo mismo ang pwede magsimula ng pagbabago. Sa simpleng pagtatapon ng basura sa tamang lugar, ay malayo ang mararating ng effort nating ito. Lagi nating tatandaan na ang ganda ng kalikasan ay hindi lang para sa atin ngayon, kundi para na rin sa mga susunod na henerasyon. Kaya habang nandito tayo, gawin nating responsibilidad ang pag-aalaga rito. At lagi nating tatandaan ang salitang Save our nature for the future. Para sa atin at para sa mga darating pang henerasyon na makakakita ng kagandahang ito.
Ready, yeah.